Mhonztorider Vlogs. Please follow, like, comment, and share. Paano mo masasabi kapag mahal na mahal ka ng lalaki? Yung kapag kahit sobrang toyoin ka, hindi niya kailangan sabayan yung pagiging toyoin mo. Hindi yung totoyoin ka tapos totoyoin din siya. Makikipagtalo siya sa'yo. Kahit na minsan yung pagiging toyoin ng isang babae, way lang nila yun para lambingin sila. Way lang yun para makatch yung attention o yung time ng lalaki. Na madalas hindi nakikita ng ibang lalaki yun. Pero kapag naiintindihan ng lalaki yun, nagigets niya na agad na yun lang talaga yung gusto mo. Instead na sabayan niya yung toyo mo, mas lalo ka pa niyang lalambingin. Mas lalo pa siyang gagawa ng way para mawala na yung toyo mo na yun. Hindi ka niya sasabayan. Naalala ko noon yung misis ko laging toyoin yun eh. Na minsan kahit wala naman talagang dahilan, bigla siyang totoyoin, magagalit. Pilit kong iniisip bakit, bakit anong problema. And then na-realize ko, ah baka way niya lang to to seek attention. Baka medyo namimiss niya yung dating laging makulit ako sa kanya na sobrang binibigay ko sa kanya attention ko. Ang ngayon medyo nagiging busy na ako sa work ko. Nagiging busy na ako para gumawa ng pera para mabuhay yung mag-ina ko. Baka medyo nakukulangan na yung pagbibigay ko ng time at attention ko sa kanya. Kaya naiintindihan ko na siya. Kaya every time pa lang napabuelo pa lang yung toyo niya, inuunahan ko na. Papatawanin ko siya. Lalambingin ko. Tara, kain tayo sa labas. Ano ba gusto mo? Paparamdam mo sa kanya na importante pa rin siya. Yun yung isang life hack sa relationship na minsan hindi na natin nagagawa bilang lalaki. And naiintindihan ko kayo mga tol. Kasi alam ko naman yung iba sa inyo may mga plano talaga ay sa buhay, nagiging busy kayo. But it doesn't mean na liliitan niyo na lang yung time na binibigay niyo sa partner niyo. At alam mo pa kung ano yung isa sa pinaka-importanteng sign para malaman ko na mahal na mahal ka ng lalaki. Girls, pakinggan niyo ito mabuti. Kahit anong mangyari, hindi ititrigger ng lalaki yung insecurities niyo. Hindi siya yung magiging reason kung bakit magkakaroon kayo ng insecurities sa katawan o magkakaroon kayo ng insecurities sa pagkatao niyo. Minsan, naasar rin tayo ng mga babae, sabi nila, o tignan mo itong ganda. Ikaw naman, mapapasagot ka na, oo nga, ang ganda. Ganda ng babae, oh. Which is, mga tol, hindi yan yung ina-expect nilang sagot. At yun ang totoo. Wala nang ibang mas maganda pang babae, wala nang ibang mas sexy pang babae, kundi yung partner nila. At yun lang yun. Sasabihin ng iba, ay okay lang yun, normal lang yun, ma-attract tayo sa ibang babae, lalaki tayo eh. Ewan ko kung sa inyo normal yun kasi sa akin hindi. Yung simpleng magkatabi kayo ni misis, nagsiselfone ka, habang nag-scroll ka, may napadaang random na babae dun sa cellphone mo tapos napatingin yung girlfriend mo.
O yung asawa mo, huwag mo nang titigan, par. Scroll mo na agad. Kasi yung simpleng bagay na yon, yung simpleng split seconds na yon na nakita ng babae, na napahinto ka sa picture ng ibang babae, maniwala ka sa akin, par, matitrigger yung insecurities niyan. Which is yun yung hindi mo gagawin kung mahal na mahal mo talaga yung babae. Tapos yung iba, porket nagkaanak na, nagbago na yung itsura ng babae, hindi na ganun yung katawan niya, hindi na siya ganun ka-sexy. Yung iba tumataba na, yung iba pumapayat na, yung iba halos grabe na maglagas yung buhok nila. Yung ibang mga babae, mas lalong dumudoble yung pagtitrigger ng anxiety nila. Kung talagang mahal ka ng lalaki, hindi ka na niiwan sa ere. Di yun maghahanap ng iba. Hindi ka niya iiwan, hindi siya magiging cold porket nagbago na yung itsura mo. Kung paano ka niya niligawan, kung paano ka niya nakuha simula ng umpisa, ganun ka pa rin niya itrato hanggang ngayon kahit yung pagsasamahan niyo ilang taon na. Hindi magbabago yun. Yung mas pipiliin niyang lunukin na lang yung pride niya, magkaayos lang kayo sa tuwing nag-aaway kayo. Ingatan niyo yung mga ganong klaseng lalaki. Kasi sa panahon ngayon, iilan na lang din yung mga lalaking matitino. At yung mga lalaking matitinong nakakapanood ng video na to, alam ko, alam niyo kung anong sinasabi ko. Tapos minsan yung mga matitinong lalaki, sila pa yung napapabayaan din. Sila yung napupunta sa maling babae. Kaya kung maka-encounter kayo ng ganitong lalaki, mahal ganyan. Yung mister mo ganyan ba? Tag mo naman yung partner mo. Kahit ganong simpleng bagay, ma-appreciate na ng mga lalaki yun. Di ba mga tol? Let's go and peace out. <laughs> Thank you for watching. Please follow, share, and like.